Ayan. Tayo kay may bumili. No? Ay, bumili. Kapiranggot raman yung kuan ani. Dati, dati, sawa talaga kami sa kangkong, sus ko. Pamigay ko nga lang. Magdala na ng tagsang plastic. Bigay ko lang kasi din. Ayaw magbenta. <laughs> May mga bakanteng lote ngayon. May bakante pa naman. Kaya lang tinatapunan na talaga ng mga ano. Hindi na ano siya. Hindi na siya malinis. Tsaka yung ano guys, pandan. Naku, ang dami ko niyan. Dati. Ngayon, kahit isa wala na. Ayaw man, nagtanim ako dito sa bahay. Ayaw man buhay. Mamamatay man yung pandan. Maganda kasi yun pag nag-ano ko. Na luto-luto ka ng mga kakanin. Merienda, merienda. Yan na. Kunti lang. Pero okay na yan. Hindi naman mahilig kumain itong mga to. Ito naman labanos. Ay, kung magsigang na walang labanos. Yun, wala ang kamatis. Tapos na. Kalimutan kong bumili. Hindi pwedeng walang kamatis. Ayan, himayin na natin. Bulatan. Ayan, ah. Mamaya lang.